Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ay malinaw. Ito ay panahon ng tahimik na paglilinis ng mga sugat ng nakaraan, hindi lamang sa katawan kundi sa isipan at kaluluwa. Isa itong paanyaya para yakapin ang kapayapaan at ayusin ang sarili mula sa loob upang ang pamumuhay ay maging payapa at masigla. Sa bawat hakbang ng pag-unawa sa sarili, sa bawat paglimos ng pasensya sa pamilya, nabubuo ang isang tahanang bukas sa kabutihan at pagmamahalan. Gabayan mo ang sarili mo sa mga gawaing nagpapalapit sa iyo sa pagiging mas mapagmahal na anak, kapatid, o magulang. Kung may pag-ibig na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan, patuloy mo itong pagyamanin, dahil ang positibong damdaming iyon ang siyang nagbibigay ng liwanag at inspirasyon sa buong pamilya. Ang kasiyahan ng puso ay dumadaloy sa tahanan, kaya sikapin mong alagaan ito. Ang liwanag ng araw na ito ay nagsisilbing paalala, sa paglilinis ng kalooban, do'y lumilitaw ang tunay na sigla ng pamumuhay. Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color kahel, mainam itong suotin sa iyong workspace o kapag may mga online meetings. Ang kahel ay nagdadala ng enerhiya sa pananalita at pagiging palaban. Color ginto, kapag may kailangang desisyong pinansyal, ang kulay na ito ay magbibigay ng panatag na isipan. Masuswerteng numero, number nine, number fourteen, at number twenty-three. Taurus, ngayong araw, ang liwanag ng pahiwatig ay nakatuon sa paglilinis, hindi lang ng tahanan, kundi higit sa lahat, ng puso at isipan. Gawin mo ang mga bagay na tunay na nakapagpapasaya sa iyo at sa iyong pamilya. Anumang gawain na nagbibigay ng katahimikan, kasayahan, at pagkakabuklod ay siyang dapat unahin. Kung may inaanyayahan kang gumala o makipagkita sa iba, mas piliin mong manatili sa piling ng mga mahal sa buhay. Ang presensya mo sa tahanan ay mas makabuluhan ngayon. Panahon na para iwanan ang mga lumang sama ng loob o suliranin. Magsimula ng panibago. Turuan ang mga kapamilya ng kahalagahan ng pagkakaunawaan, at sama-samang paglinang ng mas maliwanag na kinabukasan.
Sa usaping pinansyal, kung may kakayahan kang tumulong, gawin ito ng bukal sa loob, lalo na sa mga magulang o simbahan. Ngunit tandaan, hindi lamang salapi ang tulong, ang panalangin, pagbibigay ng oras, at pisikal na pagdamay ay higit pa sa material. Ang puso mong malapit sa Diyos at sa magulang ang tunay na nagdadala ng kagaanan ng loob at kasiglahan sa pamumuhay. Taurus, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color berde, gamitin ito sa iyong paligid o accessories habang naglalakad o namimili. Nakakapaghatid ito ng kapayapaan at magandang desisyon sa pera. Color maroon, magsuot nito sa bahay o sa oras ng pamamahinga, para sa mas malalim na koneksyon sa pamilya. Masuswerteng numero, number six, number twelve, at number twenty-eight. Gemini, ang pahiwatig ng araw na ito ay payak ngunit makapangyarihan, manatili ka sa piling ng pamilya. Sa mga araw na tulad nito na may kasagraduhan at katahimikan, ang presensya mo sa loob ng tahanan ay tila liwanag na nagbibigay inspirasyon sa bawat isa. Ang sama-samang panalangin, pagtutulungan, at pagbabahagi na ng damdamin ay siyang magbibigay linaw sa isipan at aliwalas sa puso. Sa mga gawain sa tahanan, ipakita ang iyong masigla at masayang diwa, dahil ito ang magiging daluyan ng pagpapala sa inyong pamilya. Anumang positibong saloobin na inilalabas mo ay nagbubunga ng kasiyahan sa kapwa. At kung sa puso mo ay may mga bakas ng pagkadismaya o sakit na dala ng pag-ibig, ngayon ang tamang sandali upang pakawalan iyon. Sa pagtanggap at pagpapatawad, napapalitan ng kapayapaan ang bigat sa dibdib, at ang puso'y muling sumasaya. Sa tulong ng pananalig sa Diyos, ang mga hindi kanais-nais ay nauupos, at ang kapalit ay mas maliwanag at mas payapang pamumuhay. Gemini, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color dilaw, magdala ng bagay na dilaw tuwing may kausap ka tungkol sa trabaho. Ito'y pampalinaw ng isipan. Color silver, gamitin ito kung ikaw ay magpaplano ng creative ideas. Nakakatulong ito sa paglabas ng imahinasyon. Masuswerteng numero, number five, number seventeen, at number thirty-one.
Cancer, ngayong Biyernes Santo, ang panawagan sa iyo ay tahimik ngunit malalim. Panahon na upang bigyang pansin ang mga damdaming matagal mong inilihim. Hindi kailangang itago ang lungkot, o iwasan ang mga alaala ng nakaraan. Sa halip, yakapin mo ito bilang bahagi ng iyong paghilom. Ang katahimikan ng araw ay daan para makapagbulay-bulay ka sa kahalagahan ng pamilya at pananampalataya. Maging bukas ka sa paglapit sa mga mahal mo sa buhay, hindi para magsalita, kundi upang makinig at makaramdam. Minsan, sapat na ang presensya mo upang magsilbing lakas sa kanila. Kung may hinanakit o bigat sa dibdib na dala mo hanggang ngayon, ito na ang araw upang pakawalan ito. Sa pag-amin at paghilom, muling nagiging magaan ang daloy ng damdamin. At kapag gumaan ang loob mo, mas madali mong makita ang liwanag kahit sa pinakatahimik na sandali ng araw. Cancer, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color puti, gumamit ng puti sa panalangin o tahimik na oras. Nagbibigay ito ng malinis na pagtingin sa emosyon. Color navy blue, mainam sa gabi habang nagpapahinga. Nakakatulong ito para sa balanse ng damdamin. Masuswerteng numero, number twenty-four, number sixteen, at number twenty. Leo, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, na mahal na araw, ay hindi lamang para sa sarili kundi para sa papel mong ginagampanan sa iba. Ikaw ang taong madalas ginagawang sandalan ng iba, ngunit ngayong araw, tanungin mo ang sarili, sino naman ang nagsisilbing sandalan mo? Magpahinga ka muna sa pagiging ilaw ng iba. Magpahinga upang mapuno muli ng lakas ang iyong damdamin at isipan. Ang mga araw na tulad nito ay hindi para magpakitang gilas, kundi para magpakumbaba, makinig sa panawagan ng Diyos, at tanggapin ang katahimikan bilang biyaya. Makabubuti rin kung maglalaan ka ng oras para sa simpleng dasal, o pagninilay sa mga bagay na dati mong binaliwala, mga simpleng kabutihan na maaaring muling ibalik sa buhay mo. Sa ganitong paraan, ang liwanag mong taglay ay hindi lang nagmumula sa lakas kundi sa pagninilay, kababaang loob, at pagbabalik sa tunay na layunin.
Leo, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color kahel, gumamit ito kung makikipagtagpo ka sa mga kaibigan. Ito ay nagpapalakas ng karisma. Color itim, gamitin sa importanteng desisyon sa negosyo o trabaho. Nagbibigay ito ng kumpiyansa at control. Masuswerteng numero, number twenty-three, number eleven, at number twenty-seven. Virgo, ngayong araw, tinatawag na Biyernes Santo, iniimbitahan ka ng panahon upang ayusin hindi lamang ang paligid mo kundi higit sa lahat, ang loob mo. Ikaw na likas na mapagmasid at laging nag-aayos ng mga bagay sa labas, ngayon, ikaw naman ang ayusin mo mula sa kalooban. Hindi kailangang perpekto ang lahat. Minsan, sa mga hindi maayos at magulong bahagi ng puso, naroon ang paanyaya ng Diyos para tumigil, manahimik, at makinig. Baka kailangan mo lang talagang pakinggan ang sarili mo, ang totoo mong damdamin, ang mga pangarap mong tila nilimot, at ang kapatawarang hinihintay mo ring matanggap. Sa mga gawain mo ngayong araw, kahit simpleng pagtulong sa bahay o tahimik na pagdarasal, magsisilbing daan ito para maibalik ang balanse sa loob mo. Sa pagiging tapat sa sarili, lumalabas ang tunay na kagandahan ng iyong pagkatao. At sa ganoong paraan, nagiging mas malalim ang kahulugan ng bawat bagay na ginagawa mo para sa iba. Virgo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color Luntian, maganda itong gamitin habang nag-aalaga ng halaman o nasa likas na paligid. Nagdadala ito ng mental clarity. Color peach, gumamit sa panayam o meeting. Nagpapalambot ito ng aura at nakakatulong sa komunikasyon. Masuswerteng numero, number thirty-two, number nineteen, at number twenty-four. Libra, ngayong araw, na mahal na araw, na tinatawag, ang panawagan sa iyo ay simple ngunit malalim, ilaan mo ang oras sa iyong pamilya. Sa kanilang piling, mas malinaw mong makikita ang mga ugaling dapat linisin, hindi lang sa kanila kundi sa sarili mo rin. Ito ang panahon ng paglilinis ng puso at isipan, isang hakbang tungo sa mas magaan na pakiramdam at tunay na kasiglahan ng damdamin.
Sa loob ng tahanan, maaaring may pagdalaw ng kamag-anak o mga mahal sa buhay. Gamitin ang mga sandaling ito para sa taos-pusong pag-uusap, hindi lang para magkumustahan, kundi upang pag-isipan kung paano kayo makakatulong bilang isang pamilya. Maaaring ito'y sa mga simbahan, sa komunidad, o sa mga taong higit na nangangailangan. Sa paggawa ng kabutihan, bumabalik ang grasya ng Diyos sa inyong lahat. At pagdating sa usapin ng pagmamahalan, panatilihin ang mga gawi mong nagpapasaya sa inyong relasyon. Ang simpleng pag-aalaga, pagbibigay halaga, at tunay na malasakit ay patuloy na nagpapalakas sa inyong ugnayan. Ang liwanag na iyan ay lumalampas sa pagitan ninyo, nadarama rin ito sa buong pamilya. Kaya't panatilihin mo ito, dahil iyan ang isa sa mga biyayang tunay na mahalaga. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color baby blue, gamitin sa iyong silid o workspace. Nagdadala ito ng kalinawan ng pag-iisip at sigla sa araw. Color gold, pwedeng gumamit kapag may pakikipag-ugnayan sa mga matagal ng kaibigan. Pinapalalim nito ang koneksyon. Masuswerteng numero, number ten, number thirteen, at number twenty-one. Scorpio, ang pahiwatig. Ngayong Biyernes Santo, ang pahiwatig sa iyo ay malinaw. Ito ang panahon ng tahimik ngunit tapat na paglilinis ng damdamin at isipan. Alisin mo ang mga alaala ng pagkakamali, ang mga bagay na hindi mo kayang bitawan noon. Hayaan mong palitan ito ng gabay mula sa Diyos, upang maging mas malinaw ang iyong mga layunin at mas maramdaman ng iyong pamilya ang iyong pagbabagong loob. Kung may mga saloobin ka tungkol sa magulang, kapatid, o kamag-anak, mga bagay na matagal mong kinimkim, ito na ang panahon para yakapin ang kapatawaran. Hindi kailangang humarap agad, ngunit sa puso mo pa lamang, kung magsimula ka ng magpatawad, ang kasiyahan ay unti-unting bumabalik sa iyong buhay. At sa larangan ng pag-ibig, hayaan mong ang diwa ng mahal na araw ay maging tulay para sa tunay na patawaran. Maaaring sa isang tahimik na sandali, sa isang pag-amin ng pagkukulang, o sa isang pagyakap na puno ng malasakit, doon magsisimula ang paghilom.
Ipagkaloob mo ito, at mararanasan mo ang kalinisan ng damdamin na matagal mong hinahanap. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color red wine, mainam na isuot ito kapag kailangang ipaglaban ang iyong panig. Nagdadala ito ng tapang. Color gray, magandang kulay sa mga dokumentong hawakan mo ngayong araw. Nagpapalalim ng focus. Masuswerteng numero, number thirty-one, number twenty-two, at number twenty-five. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw na masasabing mahal na araw, manatili ka muna sa tahanan at sa piling ng pamilya. Ang tunay na pagpapala ngayong araw ay hindi matatagpuan sa mga lakad sa labas kundi sa tahimik na pagsasama, sa same time na pagdarasal, at sa bukas palad na pag-uusap ng bawat isa. Dito mo mas mararamdaman ang liwanag ng araw na ito. Sa sama-samang pananalangin at pagbubulay, mas mapapalalim ninyo ang pagkakaunawaan at pagmamahalan sa loob ng inyong pamilya. Ito ang espiritual na kasiyahan na dumarating kapag iisa ang inyong layunin, ang humingi ng pagpapatawad at magpasalamat sa bawat biyayang natatanggap, kahit sa gitna ng pagsubok. Sa mga gawain sa tahanan, hayaan mong ikaw ang magsilbing liwanag. Ang iyong kasipagan at kabutihang loob ay nagiging inspirasyon, hindi lamang sa iyong pamilya kundi pati na rin sa mga taong nakakakita ng iyong halimbawa. At pagdating sa larangan ng pagmamahalan, ituloy mo ang paggawa ng mabuti sa iyong minamahal. Hindi mo kailangang maghintay ng espesyal na okasyon upang ipadama ito. Ang bawat hakbang ng kabutihan na ginagawa mo, lalo na ngayon sa mahal na araw, ay isang anyo ng pagmamahal na higit pa sa salita, isang pagmamahal na nagpapatawad, nagpapalakas, at nagbubuklod. Sagittarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color orange, gamitin sa sports o physical activities. Nagdadala ito ng lakas at ginhawa sa katawan. Color mint green, mainam sa mga usapang pamilya. Pinapalambot nito ang tono ng iyong pananalita. Masuswerteng numero, number eight, number fifteen, at number twenty-six.
Capricorn, ang pahiwatig ngayong sa iyong ng Biyernes Santo, ang panawagan sa iyo ay tahimik ngunit mabigat sa kahulugan, ang pagtanggap sa mga kabiguan bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Hindi lahat ng plano ay natutupad ayon sa gusto mo, at minsan, ang mga kabiguan ay tila hindi makatarungan. Ngunit sa pananahimik ng araw na ito, mapapansin mong ang mga pagkatalo ay naging daan upang lumalim ang iyong pananampalataya at pagkatao. Ito ang araw para tanggapin mo na hindi mo kayang kontrolin ang lahat. At sa pagtanggap na iyon, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Sa iyong pamilya, ipakita mong kaya mong magpakumbaba, na hindi mo kailangang maging palaging matatag. Sapagkat sa pagpapakita ng iyong kahinaan, mas nagiging buo ang tiwala at pagmamahal ng mga taong nagmamahal sa iyo. At sa mga responsibilidad na lagi mong pasan, bigyan mo rin ng puwang ang sarili mong damdamin. Ang pahinga, lalo na't may kahalong pagninilay, ay hindi kahinaan kundi pagkilala sa sarili. Kaya't ngayong Biyernes Santo, yakapin mo ang katahimikan at gamitin itong hakbang para muling bumangon, nang may lakas na mula sa loob. Capricorn, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color mocha, maganda ito sa araw ng trabaho. Nagpapalalim ito ng dedikasyon at focus. Color rose pink, gumamit kung ikaw ay makikipag-ayos o magpapahayag ng saloobin. Nagdadala ito ng emosyonal na katahimikan. Masuswerteng numero, number seven, number eighteen, at number thirty. Aquarius, ang pinapahiwatig, ngayong araw na Biyernes Santo, para sa iyo, ang mensahe ay tungkol sa pakikinig. Bilang isa sa mga palaisip at laging abala sa mga adhikain, minsan ay nakakalimutan mong pakinggan hindi lang ang sinasabi ng iba, kundi pati ang tinig ng sarili mong kaluluwa. Ito ang araw na ang katahimikan ay hindi kakulangan, kundi isang paanyaya, makinig ka. Sa inyong pamilya, may mga hindi nasasabi. Hindi lahat ay marunong magsalita ng hinaing, kaya kailangan mong matutong makinig gamit ang puso. Baka may mga pahiwatig na matagal nang ibinubulong ng mga mahal mo sa buhay, ngunit hindi mo napansin. Ngayong araw, hanapin mo yon sa mga simpleng kilos at titig nila. Pagdating naman sa sarili mo, ang pakikinig ay pagtanaw sa loob, ano ba ang tunay mong pinaniniwalaan?
Ang panahong ito ng mahal na araw ay paanyaya rin para balikan kung ano ang tunay mong adhikain. Makakatulong ito upang muli mong ihanay ang iyong landas sa kung ano ang makadiyos, makatao, at makabuluhan. Aquarius, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet, gamitin sa mga usapang idealismo o habang gumagawa ng plano. Nagdadala ito ng insight. Color sky blue, habang nasa paligid ng likas na kalikasan o habang nagpapahinga. Nagpapagaan ito ng pakiramdam. Masuswerteng numero, number twenty, number twenty-nine, at number thirty-two. Pisces, ang pahiwatig ngayong sa iyo na masasabing mahal na araw, ikaw na may pusong maramdamin at likas na maalalahanin, ay inaanyayahang tumigil muna sa pag-aalala. Alam mo kung paano damdamin ang bigat ng mundo, ang problema ng iba, at ang hinanakit na tila wala ng wakas. Ngunit ngayon, sa araw ng sakripisyo at pananahimik, ang gabay sa iyo ay, bitawan mo muna ang pasanin. Ang tunay na sakripisyo ay hindi palaging pagdadala ng krus ng iba. Minsan, ito ay ang pagtanggap na hindi mo kayang sagipin ang lahat. Ito ay ang pagkilala na may Diyos na higit sa atin, at siya lamang ang tunay na may kontrol sa lahat ng bagay. Sa pagbitaw mo sa sobrang pag-aalala, makakapasok ang liwanag sa puso mo, liwanag na nagpapagaling at nagbibigay lakas. Sa tahanan, yakapin mo ang kasimplehan ng araw na ito. Hindi mo kailangang maging tagapag-ayos ng lahat. Minsan, sapat na ang iyong presensya, ang iyong panalangin, at ang iyong pagtahimik kasama nila. At sa larangan ng pagmamahal, hayaan mong ikaw ay mahalin, hindi dahil sa kabutihan mong ginagawa, kundi dahil ikaw ay ikaw. Pisces, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color cream, maganda sa pagsulat o paglikha. Nagdadala ito ng inspirasyon at banayad na damdamin. Color dark green, gumamit nito sa mga lugar kung saan kailangan mo ng proteksyon o spiritual connection. Masuswerteng numero, number thirty-three, number twelve, at number two.